Nitong mga nakalipas na araw, laman ng talakayan ng mga netizens sa social media ang patungkol sa buhay pag-ibig ni Darren Espanto. At isa sa mga revelasyon ni Darren ay ang naging nakaraang relasyon nila ni Kyline Alcantara. The Philippine Showbiz List presents Relationship Story nina Darren Espanto at Kyline Alcantara. Maintaining the Friendship. Nagsimula ang ugnayan nina Kyline at Darren matapos na aminin ni Darren sa publiko na siya ay single, taliwas sa inaakala ng karamihan kamakailan. Katunayan, ang kumpirmasyon niyang ito ay hindi maiwasang pagtakhan, lalo pat matagal na pinaghihinalaang naging karelasyon niya si Cassy Legaspi. Ganun pa man, sa kabila ng pilit na pagbibigay kulay sa kanilang samahan, makailang beses na binigyang diin ni Darren na mag-best friends lang talaga ang turingan nila sa isa't isa. Kasunod ng revelasyon niyang ito ay ang paglutang naman ng pangalan ng mga babaeng gustong iparehas sa kanya at mga naugnay sa kanya. Isa nga sa pinakamaugong sa lahat ay ang isa sa mga pinakamatalik niyang kaibigan, si Kyline Alcantara. Lalo pang nakadagdag sa pang-iintriga sa tunay na estado ng kanilang samahan ay ang pag-amin mismo ni Darren sa kanilang puppy love. Hindi kaila sa madla ang magandang samahan nina Darren at Kyline. Sa kabila ng pagkakaiba ng kinabibilangang network at pagiging abala sa tinatahak na karera, nariyan ang pinapakita nilang suporta sa bawat isa. Hindi na questionable pa ang kanilang ugnayan bilang magkaibigan na hindi na kailangan pang bigyan ng ibang kahulugan. Katunayan, kahit anong panahong napababalita ang pagkakaroon nila ng kanya-kanyang relasyon sa katauhan ng kambal na sina Cassy at Mavy Legaspi, masasabing tunay na walang nagbago sa kanilang samahan. Walang selosan, full support sila Darren at Kyline sa anuman ang ikasasaya ng bawat isa, mapakarera man o personal na buhay. Kung suporta nga ang pag-uusapan, ikinatuwa ng kanilang mga tagahanga ang paglabas ni Kyline bilang leading lady sa music video ni Darren na Tama Na noong June 2021. Hindi kaila ang hatid nilang on-screen chemistry. Bagamat nariyan ang panunukso sa kanila, ipinagkibit balikat na lamang nila ito. Bagkus inanatili ang respeto nina Darren at Kyline hindi lang sa kanilang pagkakaibigan, kundi pati na rin sa mga nalilink sa kanila. Samantala, kaugnay ng kanilang friendship sa isang interview noon na ibahagi ni Kyline kung paano sila naging magkalapit ni Darren. Balik tanaw niya, nag-umpisa ang lahat nung nasa bakuran pa siya ng ABS-CBN, kung saan siya naging background dancer ni Darren sa isang performance nito sa sinalihang singing competition na The Voice. Sa hindi inaasahan, sumibol ang kanilang pagkakaibigan. At sa lumipas na taon ay patuloy pang pinagpayabong nina Darren at Kyline ang koneksyon sa isa't isa na siyang dahilan sa pagkabuo ng matatag nilang samahan.
Kyline on being linked with Darren. Sa samahang pinapakita ni Darren at Kyline sa publiko, mahirap ngang hindi ito lagyan ng ibang kulay, lalo pat hindi nila sinisikreto ang pagpapahayag ng pagpapahalaga sa bawat isa. Ito din ang dahilan kung bakit makailang beses silang iniuugnay sa isa't isa at ang katanungan sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Pero sa tuwing nakakapanayam, kapansin-pansin ang pagiging maingat nilang dalawa sa pagbabahagi ng kung anumang impormasyon. Walang direktang pag-amin o pagtanggi, partikular na si Kyline. Katunayan sa mga panayam noon, palagi niyang nililinaw na kung may namamagitan man daw sa kanila ni Darren, ito ay pure friendship lamang. Diin ni Kyline, walang malisya ang pagiging malapit nila at kung papipiliin nga raw siya kung jojowain o totropahin niya ito, sigurado siya sa kanyang sagot na totropahin. Dagdag pa niya na gwapo, mabait at napaka-talented ni Darren, pero hanggang kaibigan lang anya ang turingan nila. Darren on dating Kyline in the past. Kung si Kyline ay consistent sa pagsasabing magkaibigan lamang sila, taliwas naman ito sa minsang naibahagi ni Darren. Katunayan sa isang interview noong 2020, inamin niyang may naging girlfriend na siya at lahat sila ay taga-showbiz. Nang isa-isahin ng entertainment press ang pangalan ng mga female young stars na nalink sa kanya, hindi direktang kinumpirma ni Darren ang naging estado ng mga relasyon niya sa mga ito, pero mababakas sa pananahimik at pagngiti-ngiti niya ang tunay na sagot. Kabilang nga sa pinangalanan niya sa tatlong showbiz actress na nakarelasyon niya ay si Kyline. Pero tumanggi si Darren na magbigay pa ng detalye kung kailan naging sila ni Kyline, kung kailan natapos at kung gaano sila tumagal. Kasabay nito ay pakiusap niya na ibigay na lamang ang bagay na yon sa kanila. Giit ni Darren, ang mahalaga naman daw ay nanatili silang magkaibigan. Nilinaw din niya na walang humadlang sa kanilang relasyon noon at maging ang paglipat ni Kyline sa GMA ay hindi rin daw dahilan. Ayon kay Darren, sa tingin niya kung mayroon mang dapat sisihin, ito ay ang kanilang immaturity. Ang pagiging sobrang bata anya nila ang dahilan kung bakit naputol ang anumang ugnayan nila. Nang matanong kung posible ba silang magkabalikan ni Kyline, ayon kay Darren, sobrang okay na sila bilang magkaibigan at very supportive naman daw sila sa love life ng isa't isa. Samantala, binanggit din ni Darren na naniniwala siya sa courtship philosophy ni Kyline na dapat ay una o kasamang nililigawan ang parents ng babae. Darren and Kyline teased together on It's Showtime. Kung pagbabasihan ang tinakbo ng relasyon sa nakalipas na mga taon nina Kyline at Darren, tunay ngang napanatili nila ang kanilang pagkakaibigan. Walang halong malisya. Ganun pa man, sa kabila ng katiyakang ito, hindi naman maiwasang muling mabuhay ang pag-uugnay sa kanila, lalo na't pareha silang single sa ngayon.
Sa episode ng It's Showtime ng April 10, 2024, isa sa bumisita si Kyline at dito nga ay napagkatuwaan ng mga host na tuksuhin sila ni Darren. Kasama ang kapamilya singer na si Jeremy Gilnonga, binuksan nila ni Kyline ang noontime show sa pamamagitan ng isang song and dance number. Pagkatapos ng production number, inusisa ng host na sina Vice Ganda, Jhong Hilario at Kim Chiu si Kyline tungkol sa kanyang It's Showtime experience. Ayon kay Kyline, kinabahan siya. Dito ay kinakausap na siya ni Kim at sinabihan na habang kumakanta raw siya, mayroong nakatingin sa kanya na hindi man lang kumukurap na agad naman niyang tinukoy na walang iba kundi si Darren. Pambibisto pa ni Kim, narinig pa daw niyang sinasabi ni Darren ang mga katagang, ang galing pala ni Kyline talaga. Agad namang tumugon si Kyline sa pagsasabing, alam niyo po kung bakit? Kasi nga, bago balingan si Darren. Napatanong naman si Kim ng, bakit? Dito na sumagot si Darren na tila ba nagtatanong din sa pagsasabing, kasi nga, kasi nga ano? Sa gitna ng pagbibiro at pagbabato ng nakakatawang banat, lumapit si Kyline kay Darren at sinabi, kasi nga. Habang ngumiti si Kyline, naghihintay siya na ituloy ni Darren ang kanyang sinabi. Ngunit tila nawalan ito ng tamang sasabihin, kaya tumawa siya at nagtanong na lang ng ano. Hindi naman nagpaawat si Kyline sa pangungulit kay Darren sa pagsasabi niyang sabihin mo na para bang nagbibigay ng hint sa kanya na ibunyag sa publiko. Sumabat naman sa usapan si Karylle at sinabing may shippers pala sina Kyline at Darren habang nakaturo sa audience. Kasunod nito ay ang pagpapahayag ni Darren ng kanyang kasiyahan na nakakatawid na sa kanilang programa si Kyline. Maging si Kyline ay nagpabatid din ng kagalakan sa kaganapang ito. Samantala maging si Jhong Hilario ay hiniritan din sina Kyline at Darren kung saan pinagpares ang kanilang mga pangalan sa tambalang Darlene. Sa nasaksihang pagpapakilig na ito, hindi naman napigilan ni Vice na tuksuhin ang dalawa sa pabirong hirit niya na sa susunod daw, kayo ni Darren ang kumanta, kanta daw kayo ng We Are Family. Ang hirit na ito ni Vice ay kinaaliwan ng mga netizens at binigyan din ng kakaibang kahulugan na tila patama nga raw sa naugnay sa kanila, ang kambal na sina Cassie at Mavi. Hindi naman nagwakas sa programa ang hatid na pagpapakilig at kulitan nina Darren at Kyline dahil nasundan pa ito ng palitan nila ng mensahe sa social media. Matapos ang guesting ni Kyline, ibinahagi niya ang isang video ng kanyang sarili na naglalakad sa paligid ng ABS-CBN compound at nilakipan ng caption na, "Hola, madlang kapuso." Isa nga sa nangunang nag-iwan ng komento ay si Darren sa mensahe niyang, kasi nga, na tinugunan naman ni Kyline ng kasi na Mern. Marami naman ang nakapansin sa tila may kahulugan ang mga palitan ng pahayag ng dalawa na waring sila lamang ang nakakaalam sa gusto nilang ipabatid.
Darren opens up about past relationship with Kyline. Sa muling pagbuhay ng ugnayan nina Darren at Kyline, kasabay nito ang maraming katanungan tungkol sa tunay na tinakbo ng samahan nila sa nakaraan. At sa programang Fast Talk with Boy Abunda noong April 15, 2024, tuluyan ang binuksan ni Darren ang tungkol sa namagitan sa kanila ni Kyline. Nang usisain siya ni Boy sa totoong kwento kung naging sila nga ba, ayon kay Darren, hindi niya ito direktang masagot ng yes or no. Sa halip na ituring ito bilang opisyal na relasyon, tinukoy niya ang kanyang nakaraan kasama si Kyline bilang isang bagay na nangyari dahil sa puppy love. Ganun pa man, sa huli ay inamin ni Darren na naging sila nga nung kanilang kabataan. Pagbubunyag pa niya, alam ni Vice ang tungkol sa kanila. Kaya ito ang dahilan kung bakit siya tinukso ng mga kasamahan sa It's Showtime noong nag-guest si Kyline. Dito na din ipinaliwanag at kinumpleto ni Darren ang makahulugang palitan nila ng pahayag ni Kyline na kasi nga, pagpapatuloy niya, kasi nga naging kami dati. Kwento ni Darren, isang taon din ang itinakbo ng relasyon nila ni Kyline, kaya komportable nga raw sila sa isa't isa. Giniit niya na walang third party sa breakup nila. Paglilinaw ni Darren na nagkahiwalay sila ni Kyline dahil sa ilang hindi pagkakaintindihan. Dahil bata pa nga raw sila, ay talagang hindi maiiwasan ang mga mababaw na argumento at awayan. Bagamat malalim ang nabuong samahan sa isang taon nilang relasyon, aminado naman si Darren na hindi naging maganda ang paghihiwalay nila noon ni Kyline. Katunayan, dumaan daw sila sa proseso na inabot din ng ilang taon hanggang sa magkapatawaran sila at sa huli ay pinili nila na maging magkaibigan muli.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!